Ang ganda ng sinag ng araw. Oh. Isang magandang umaga sa lahat ng mga pinagpala. Ah, bakanting, na, naging bakanting lote talaga to rito. Yung bundok to, eh, na, tina, tinanggal eh.
Ah, may load pala doon.
Yan nga gagawin ko ano eh, alakansiya eh. Ito yung deliver ng mga idol, mahaba na yan, mga mahahaba. May mamboboso. Sino kaya itong mamboboso na to? Uy, kuya, bawal maboso dyan. Kuya.
Hoy.
Boso.
Ah, yan pala yun.
Boso ka, boso ah. Eh, tatay niya. Oh. Ah, tatay niya.
Sino yan?
Idol, magandang hapon. Ay, may mabuboso na naman yung alalay mo. Silip na silip. Kanina pa yan eh. <laughs> Pa. Inom tayo muna tubig kasi napawisan tayo mga idol. Ha? Kaya nga eh. Ito, ito lang yung nababa dito. Ito. Ano lang. Katatapos lang namin nagbaba dito sa Pasig. Ayan. Doon, yan ang binaba namin. Oh.